Yan, magandang araw kabiyahe. Nandito tayo ngayon sa may Pasig Public Market. Papasadahan natin tong Tita Rose. Bilihan ng mga kakanin dito sa may Pasig Public Market. So, napakadami nila mga available dito ngayon guys na mga kakanin sa ngayon sa may Tita Rose. Tara, pupunta natin, update natin kayo guys sa mga available nila dito na mga kakanin sa ngayon. Tara! Dito guys, ito yung mga available na mga kakanin nila. Kagaya nitong mga special kakanin nila. Ito yung mga biko, mga bibingka, iba tawag dito bibingka. Sa amin sa Bisaya, biko. Yan, ito yung mga ganitong sizes, yung small size 200. Dito naman is 400. Yan, 400 yan guys dito. Yan, meron din sila ditong mga puto din, yun, no? Puto, ito yung mga puto nila na nasa 400 lang din dito. Yun. Kung gusto ng per slice, 400, pwedeng per slice. Kung gusto ng malaki yan na, ito, nasa ano to, 400 pesos. So makikita natin sa ngayon na napakadami ngayon yung bumibili dito sa Tita Rose Kakanin, no? Yan, Tita Rose. Yan. Ito yung pinaka pagdating nyo dito sa harap, makita natin yun niyo dito yung Tita Rose. Sa tapat lang po sila nitong yun, yung Charings na yon, yung Charings na yan, yung halo-halo. Ito yung nag-trending din, yung Charings na yan, halo-halo. At dito makikita natin tong Tita Rose Kakanin, no? Yan. Napakaraming binibili dito. So ito ay November 1 ngayon at sulit ito dahil sa mga panghanda ngayong November 1. Yan, ito yung mabibili nyo dito. Yun. Yan, ito. Oh. Yan, ito naman yung mga egg pie sila dito. Yung mga egg pie nila na available sa ngayon, oh, 110. Yan. 11 pesos pag per piraso. Ganito kalaki yung kanyang egg pie, oh. Yan. Yan, egg pie. Yan, buko pie, mayroon din dito. Ito yung naman buko pie, ito isa egg pie, ito yung egg pie, oh. Yan.
Yan, ito yung buko pie, GNC's buko pie, tapos egg pie din ng galing sa GNC's. Ito ay mga combination na to ng mga paninda nila dito. So dito mga naka automatic na, may naka-box na. Kung sinong pangregalo, pwedeng pwede to. Mas mura lang dito kasi yung ganitong ano nila, isang box na 110. 110 ah. Yan, ito naman sa kanilang ano, yung cassava cake, mayroon dito. Ito gusto nyo naman dito ng suman to, Nay. Yun, magkano dito? 16, isang dalawa na ano. Yun. Suman ha. Yan, talagang mabili to kasi lihiya. Yun, suman lihiya, yan, 16 pesos lang dito. Dito busog na busog ka na rito pag sa ganitong sizes ng ano ng kakanin nila. Bukod diyan, yan, mayroon din sila diyan mga ano. So guys, ito yung kanilang cassava cake. Yan, cassava cake na talaga mabili dito. Talagang halo-halo na to guys, pero napakadami yung mga mabibili nito. 50 lang din dito yung puto. Yung ganito kalaki na puto nila yan, 50 pesos. Tapos kung gusto naman yung per slice na, yung may slice na na cassava cake, ito mayroon dito. Yan, ito, ganito kalaki oh. Yan, 25 pesos. Tapos sa cassava cake nila, ito mga cassava cake nila, tanong natin dito. Magkano cassava cake ngayon, sir? 100 na lang yan, oh. Doon sa mga gusto rin mag-avail ng mga ano nila, mga leche plan, 70 pesos lang. Yung double naman may kasamang leche plan, tapos yung ubi, 120 na lang yan guys. Yung double na. Yan oh. Pwede pong bumili kayo dito ng per slice ng mga kakanin guys. Kaya sulit dito pagka bumili kayo, hindi na kayo talo dito kasi mura na yan sa wholesale din. Pwede kayo magbenta rito pang wholesale, pwedeng pwede. Yan oh. I-check natin tong mga ano, mga available nila ngayon na iba pang mga binibenta rito. Ito puto Calasiao oh. Yan, ito yung 25 sir, no? Puto Calasiao.
12.
Ah, 12. 12 guys ha. Yan, sorry, 12. Yan, puto Calasiao. Ito yung nilupak. Magkano nga to sir, nilupak?
25 slice.
25, isang ganyang haba.
Isang box ano po, 75.
Isang 75 isang box. Ay, mura na yun oh. Tapos yung mga puto nila na Marikina. Yan, yun yung 100 oh.
80.
Yan. Napakadami bibili dito kaya tumitiyempo lang tayo pagka ano, para malapitan natin mismo yung mga paninda nila dito guys sa yun, Tita Rose Kakanin. Tapos malapit na yan sila dito sa may ano, sa may Charings. Yan, Charings, yung nagtrending din na bili ng mga halo-halo. Pero ito, talagang marami ditong bumibili. Pagdating sa mga kakanin, ito yung mga dinadayo dito sa Pasig na bilihan ng mga kakanin.
Dahil dito, pwede kasi kayong mamili dito ng mga pang wholesale na kung siya magtinda. Pwedeng pwede rin dito. Kaya ang gagawin nyo lang guys, yung pipili lang kayo dyan ng mga swak sa inyong budget, yung kaya ng inyong bulsa. Pili lang kayo ng mga bibili nyo dyan ng mga kakanin nila para mabalot na nila at mabigay na po nila yung mga order niyo po dito sa may Tita Rose Kakanin. Mamaya lapitan natin yung kanilang mga ubi, mga kutsinta, tapos yung kanilang yung sila ditong black kutsinta guys, na tinitinda na 70 pesos lang dito sa may Tita Rose. Ayan oh, yan yung mga sapin-sapin nila dito. Ayan. Ay, mga gustong bumili yan, napakarami dito guys. So ang gagawin niyo lang yan, agahan niyo lang pagpunta dito kasi pag tinanghali na kayo ng punta, so kukunti na lang yung inyong maabutan. Dito mas maaga tayo pumunta, mga 7, nandito na tayo. At ito yung naabutan natin. Baka ano nyo, kabubukas lang nila at ito yung dagsa ng mga tao sa ngayon yung namimili dito sa may Tita Rose Kakanin. Talagang ito ay panganda ngayong Undas guys. November 1 tayo dito pumunta. Ito yung nakita natin na napakadami bumibili dito ngayon sa may Tita Rose Kakanin guys. Yan. Puntahan natin dito. Tingnan natin yung mga kakanin nila dito na available, yung malapitan na. Mas marami lang kasing tao sa ngayon, hindi tayo makalapit ng konti guys dahil ano, napakadaming tao sa ngayon. Yan o, paubos na to guys oh. Sa mga naghahanap dyan ng mga kakanin, yan, mga mabibili nyo kakanin, puntahan nyo lang dito sa may Tita Rose. Ito yung mga puto Marikina guys, yan, meron dito, yan, puto Marikina. Tapos itong puto na may kasama ng kiso, tapos may red egg. Yan, ito yung mga sapin-sapin nila dito na available din, no? Yan, napakadami. Iba't ibang may biko ng kasama. Sulit guys, oh, mga naghahanap ng mga sapin-sapin dito, mga kakanin, napakadami. Ito naman yung mga ano, meron parang bulaklak ng design. Yan ang mga sapin-sapin na mabibili niyo dito. Magkano alam, sir?
Yan o, ngayon may mga ano na, sapin-sapin din na ganyan. Tapos may maha blanca na rin na kasama yun. No? Mga blanca na rin yan. Sa mga naghahanap ng mga ganyan, mayroon dito. So, hindi tayo nila ma-entertain. Pasensya na kayo guys, hindi natin sila ma-interview. Dahil napakadami may bili dito. Talagang pinasadahan natin to sa ngayon para update natin na kayo sa mga mabibili nyo rito ng kakanin dito sa may Pasig Public Market. So ito yung naabutan natin na napakadaming bumibili ngayon. Kagaya nitong kanilang mga ano, mga ubi, yan, 70 pesos. Leche plan, yung leche plan nila na ano, na 70 pesos lang dito sa Tita Rose Kakanin. Yan, di ba? Sulit. Kaya kung gusto niyo bumili guys, puntahan niyo lang dito. May Tita Rose Kakanin na talagang dinadayo dito sa Pasig. And guys, yung ating update dito sa may Tita Rose. Sa may Tita Rose, yung mabibili niyo sa ngayon dito sa may Pasig Public Market. Ayan, oh, napakadami guys. So yun, sa mga naghahanap ng mga kakanin, kahit hindi man undas, so sa ibang araw, kahit Pasko, marami dito sa may Tita Rose yung inyong mabibili guys sa mga kakanin sa ngayon. Yan, meron sila dito mga available na mga binangkal, yan oh, binangkal. Ito yung mga black kutsinta nila, 70 pesos lang yan dito. Yan, binangkal oh. Magkano lang per piraso dito sir sa ngayon? Per piraso?
15.
15. Ayan guys, sa mga naghahanap ng ganito, 15 piraso. Binangkal tawag dito, no? 15 piraso. Ito mga nilupak. Available dito yung kanilang nilupak.
15 isa po. Ilan?
Ano ba laman ito?
Munggo.
Munggo ang laman, no? Yan, munggo. Munggo ang laman nito guys, oh. 15 piraso, 15 pesos yung isang piraso.
Si Beba Lilet.
Ito, yan, mayroon ganito, may biko ng kasama. Tapos may maha blanca. Yan. Magkano nga ulit ito, ma'am? Magkano ulit ito, ma'am? Yan. Yun, oh. Napakarami talagang namimili rito guys. Talagang hataw sila ngayon guys, ngayong araw ng Sabado. Ito na, dinisplay na ni ma'am yung kanilang black kutsinta guys, oh, dito. Yan. 70, 70, yan oh. Ito nga ito, ayan, nakatab na na sapin-sapin. Magkano sa tab, ma'am? Magkano? 40 na lang yan dito, yun. 40, ito 70 pesos. Tapos ito sa mga ano nila. Ito sir, magkano to sir ngayon?
Alin po?
Yan, ganyan.
65.
55, 65.
65.
Puto rin ano?
Opo.
Yan, puto, yung tawag yan, yung parang puto cake, parang ano.
Ano po, ube, tsaka itlog maalat.
Obi, tsaka itlog na maalat, yan.
So guys, araw-araw mayroon silang display dito. Mas marami pagka Sabado, Linggo. Marami kayong mabibili dito sa Tita Rose. Talagang dinadayo dito pagdating sa mga kakanin guys. Yan.
95 daw po.
Ah, ito 95. 95 yung mga ganyan, no? Yung mga bundle na, yung marami ng ano, mga assorted. Mayroong sapin-sapin, biko, tsaka ano, tawag dito, yung mga blanca. Yan, mga blanca. Yan, no? Sa mga bumibili sa ngayon sa Tita Rose, napakarami sa ngayon bumibili. Yan lang guys, pag iniwan na siya, pwede per slice, 50 pesos sir, ano? 50 pesos. Dito lang yan, no? Sa Tita Rose. At yan guys, ang ating update dito sa may Tita Rose, sa bilihan ng mga kanin sa Pasig Public Market. So dito lang sila mismo sa may food court. So at makikita nyo itong Tita Rose Kakanin. Ngayon, ngayong araw na Sabado, ito yung napakadami yung mabibili ngayong araw ng Sabado. November 1 guys, na pinuntahan natin dito sa may Pasig Public Market. So guys, sa mga hindi pa nakapag-tune in sa ating YouTube, pakiclick lang yung notification button doon na subscribe para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video upload. At sa mga gustong bumili ng mga kanin, dito lang yan sa may Pasig Public Market. Makikita natin yung Tita Rose. Maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood at pag-support.